Paano ba magpresyo ng mga paninda sa sari-sari store negosyo? Sari-sari store tips in 1 minute. Yes po, paano ba natin gagawin ang pagpresyo ng mga paninda? Malaking question yan sa mga sari-sari store owners. Comment naman kayo sa baba. Pero sa akin, yung style ko is kinukuha ko muna yung cost ng item. Katulad nito, sabihin natin, hindi ko ino-endorse yung Lucky Me, pero kung gusto nyo, email na rin kayo. <laughs> So kukunin mo muna yung cost, kung magkano yung item, and idadagdag mo dyan yung expenses ng mga pinamili mo, katulad ng gasolina or fuel mo pag merong expenses. So mas mabuting walang expenses para walang maidagdag sa cost, no? Pag nakuha mo na yung cost plus expenses, italaga mo na kung magkano yung percentage na ilalagay mo. Mostly sa mga items sa tindahan, hindi bumababa sa 20% ang pinapatong sa item as tubo. Pag napatong mo na yung tubo, so cost plus expenses plus tubo equals to presyo ng paninda.